Sumpayin na kay ako'y bala sa katulo ug kaupat nga saknong. Kamo abot lang sa ang buhay, lisod mo. Labog TikTok. <laughs> Memorize ninyo. <laughs> Oh.
Ay, te. I-vlog na po.
<laughs> Unsa mo galabad nimong oh, unsa man imong problema ana di ay?
Ay, no. Ang buhay ng tayo
Unsa man imong assignment, Kevin? Sa makatabang ko.
karan
Magkatabang vlog.
Saba di agi.
Unsa na dam tula? Sumpayin na kay ako'y bala sa katulo ug kaupat nga saknong. Kamo abot lang sa ang buhay, lisod mo. Labog TikTok. <laughs> Memorize ninyo. <laughs> Sige, mana na kay ako'y gama sa kadua katulo.
Ay, sabi ko, hindi ko concentrate.
Sana. <clears throat> Ang buhay.
Ano sabi ba? Ang isang tao ay napakahalaga. Dapat nating ingatan at sa isumpay nga naiga.
Pangalagaan.
Ah,
Pangalagaan.
May ay.
so dapat ana og unsay kuan kantahay ang buhay ay parang hangin, ang sa tumoy pod nay nga
Ay.
<laughs> In.
nang ngin. Ah. <laughs> So kani mo ang buhay ng isang tao ay napakahalaga, dapat nating ingatan at uh, makiisa.
<laughs> Dapat natin ingatan at dapat natin ingatan at
Aga, makiiga. <laughs>
Haba di.
natin ingatan
Ang buhay ng isang tao.
ng isang tao ay
Buhay ng
Anong kailangan man itugma ang tumoy?
mo na tula.
sa in tawag in Tagalog importante mahalaga man.
Mahalaga. Oh. Ang buhay ng isang tao ay napakahalaga.
Dapat
Dapat nating ingatan at pahalagahan. Awa po kaya ano. Napaka
nating ingatan.
type
Ito na.
<laughs> Imong assignment ka. Iba pa kang dagan pa may problema. <laughs>
<laughs> Dapat natin ingatan dahil ito ay mahalaga.
Dugang-dugang imong problema, Kevin. Ang graduate na may <laughs> hindi namin mabalik ani. <laughs> Imo duming <laughs> imo bago-hago.
Tumpak, tumpak. <laughs> Ang
Ingnar na uh, ingnar na inyong ma'am, no? Ma'am. Kibaw ka unsa importante sa kinabuhi.
Hmm. Uhi.
Magampo, uh, mag <laughs> bu mag bu.
Yung bata. Yung bata.
<laughs>